Tingnan mo nga naman itong aking dalawang kaibigan, no? Sa haba-haba ng away, sa kilig lang rin talaga ang punta. Iba talaga si Pastor Beans. So bago ang lahat, syempre, preparing tayo, kasama natin si Missus at si Fritzy. Sa bayan tayo ngayon, biyahe tayo. Yan ang Robinson, mga tropa. Kung dito naman kayo, ito ang Junction one. Ito yung sa may Capitol banda. And then pupunta tayo sa Derris. So pa mapapansin nyo dyan, ha, kitang-kita nyo kung gaano kaganda, kung gaano ka-relaxing. Simoy ng hangin, fresh na fresh, alam mo na sa Palawan. Tingnan mo naman kung gaano nila kalupit na decorate yung ganitong style, no? So pakilala ko nga pala si si Renz and si Ruel. Ito ang aking pamangkin na si Kitty.
Bless, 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 bless.
And then syempre, ang tropa natin na pinakamalupit at swabe, nauna pa. <laughs> Kasama ko rin si Ruel dito, tumabi sa lechon. And then syempre, nagdasal kami dito. And then sinimulan na agad yung party. And then ito, habang nagkukulitan dyan si Pastor, ito kami nagkukulitan din, kasama namin yung mga bata. So pupunta kami dito para daw uh, magbigay ng wish sa aming inaanak. So sabi ko, huwag sana maging katulad ni Nika na maldita. Sabay ko. <laughs> Grabe, nakapaka-epic niyan, tol, kung kala nyo. Tapos yun na, nagbigay si Scotty ng regalo kasi Scotty mahihayin masyado. And then yan, kumain na ng lechon yung mga tropa natin kahit hindi pa kainan. Yan na, tinatadtad kasi dyan ni Kuya, damay-damay na to. Sabi ni Scotty, walang mauurong. Sabay biglang dumating si Clint. Si Clint Canonica, tol. <laughs> Kumain din agad ng lechon. Nguya, nguya. <laughs>
Yummy!
And then syempre yun, bago pa lang kami pipila, ito nga pala yung pagkain nila. So isa, ito ay sabi ni Nika and ni Vince, uh, buffet daw to. So yun, si Fritz ay biglang na <laughs> nainggit sa mga bata. And then sabi ni Larry, kakanta daw siya.
Answer. Yun, no? Iba talaga ang mga taga Santa Lourdes. Iba ang taga, ano, Santa Lourdes gang. Ba't ka nga, te? Ay! <laughs> Kiss daw. <laughs>
And yun, salamat sa lahat. And Santa Lourdes Gang, ito nga pala si Beans, ang tropa natin na pinakamalupit, and Sky ng Santa Lourdes Gang. What up?